Sige, ha? Paunahan, ha? Iihipin nyo yan. Abot hanggang dito. Okay, one, two, three, go!
Ay! Siya nilalapit!
Ah, dinaya ni Saya.
Wait!
Balik.
Dinaya!
<laughs> Oh, sige, ulit, ulit, ulit.
Dinaya! Yung dinaya, ginano.
Huwag i-ano, kailangan ihip lang.
Ginanon.
Oh, ihip, ihip, balik, balik.
Ako nga.
Ah, sige, ge, ihip, ihip, ge.
Ako na lang, ma.
Eh, pulag, huwag ilapit yung uso. Huwag itulak ng uso.
Ako na lang, ma. Ma, ako na lang.
Nga.
Hindi, sila muna. Sige, try. One, two, three, go. Ihip lang ha, ihip lang, ihip.
Lagpas ka na.
Lagpas na si Coco. Ay, si Tito. Panalo siya. Ah.
Okay na.
O, ikaw, Rex. Ikaw, Rex. Sige.
Kalaban mo si Sia.
Sige, laban si... Ano.
Sia, laban mo si.
Hindi, ikaw. Ikaw yung panalo eh. Ikaw yung panalo. Kayong dalawa.
Wala, inom na ako tubig.
Sige, sige.
Hindi mo alam pag...
Inom pa ng tubig, parang kumukuha ka pa ng lakas, ah. Sige.
Oy!
Sige, ha. Paunahan, ha.
Oy!
Wait, teka lang, teka lang.
Oy!
Eh, pantay, pantay, pantay.
Sumobra!
Pantay yan, oh. Ba't, ba't, ba't matulak-tulak ko?
Mama, ano?
Oo,
Oy!
Oh, pantay.
oo, oo. Oo.
Oh, pantay, ha. Basta pantay. Oh, pantay. Walang dayaan.
Ano ba?
Shh, wag nang galawin.
Naayos ko nga, di ba?
Okay, game. Huwag mag-away. One, two, three, go!
Go! Ay!
Nauna ako, ma.
Ay!
Ma, nauna ka.
Ma! Sing! Sing!
Ma, nauna ako.
Oh, wait, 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 wait. Ano yung pinakama?
Ah, baka daw wala. Kahit lagpas yan, basta sino nauna yan.
Oh, teka lang. I-review natin dito sa...
Ah, kahit sino na ano lagpas.
Oh, sige.
Ganon.
Malalaman natin yan.
Ah.